Hello, hello! Ayan. Dito po ako sa ating garden muli. At wala naman tayong ibang ipapakita kundi ito yung ating garden. So, nandito po ay pinagpas ko dito yung ano, yung mm, malunggay para sumibol siya. At nilagay ko dyan yung iba para tumubo. Yan. Malay mo tumubo. <laughs> Yan. At ito po ay ang ating ano, baka mahinog siya. Yan. Yan. So, dito po ako ngayon, nakadilig na ako. This is, today is uh, Thursday ng hapon at four o'clock. Yan. Ito na yung aking namumulaklak na po, oh, Baguio beans po yan. Yan, Baguio beans. Uh, dalawa yung itinanim ko, isa lang ang nabuhay. So, ito yung aking mga tanim ditong kamote sa likod. Yung mm, ano, sili. Yung mga kamatis, hindi ko alam kung tumubo. Ayan, tumubo, pero parang ano. Ayan, oh, yung mga payat. At yung kalabasa na pinapagapang ko doon, ay papunta na doon, gumagapang na siya. So, dito ay meron tayong mga ano, saging yung dito sa dulo, mga saging na nagkaroon na ng puso. Ayan, ah, dadaan ako dito. Ayan, ayan. Matataas na yung mga gabi. Dito, ayan. So, at dito ay may puso na din. Ayan, oh, may bunga. Ayan. Hindi, ano bang saging to? Latundan ba? Latundan yata to. Mga latundan ito. Yan, latundan. At dito ay meron pa din. Maliliit lang kasi yung puno ng latundan. Ayan. Yan siya, oh. Uh, ayan, latundan yan. Yun, ano siya, yung saba. At dito ulit meron. Ayan siya, oh. Ayan. Marami ako ditong bunga ng saging. Ayan siya, oh. Pag nag, ano to, sabay-sabay.
Yan. So, nakadilig na po ako dito sa ating mga okra na tanim. Yan. Yung mga pinag-anuhan ko ng gulay, doon ko ilalagay. At yung saging dito, ayan. Yun, malapit na rin yan. Parang merong ayun, papaya, uh, nahinog siya sa taas. Hmm, nahinog. Kailangan ko na tanggalin yun doon. Nahinog na siya. So, ayan. At kukuha ako ng uh, saging ay papaya na hinog doon sa kabila. Sa kay Jelord. Kasi may hinog daw doon. So, sama ko kayo doon. Magdadala lang ako ng ano. Dito sa likod ay ang gabi ko ay hindi ko pala nadiligan. Ayan. Ayan siya, may mga gabi ako dyan. O, diba? Mga bato-bato pero may gabi. Ayan po, oh, ang dami ko dito. Teka. Yan, saba po yan, saba. Saba. Ito naman ay lagkitan. Maraming bunga ngayon ang saging. Yan, yan, may sa mga saging dito ay may mga bunga. Kaso ano, natumba yung isa dito. Yan, may mga bunga po. Oh, ayan. Marami. Yan ang laki ng buwig ng saba. Ang taas nga lang. Ano, may mga saging. So, yan. Isama ko kayo dun sa kuha tayo ng papaya. So, andito ako ngayon. May saging. Kuhanin natin yan. Ay, saging papaya. Kuhanin po natin. Dito may papaya din. Ang daming hinog. Ito, ang daming hinog. So, yung kuhanin ko po yung kuhanin ko po yung isa. Kasi binigay sa akin. So, mangunguha tayo dito. Yan, dito ito'y papaya dito sa likod ni na Gerard. At uh, kukuha tayo para sa aking lolo. Yan, papaya na hinog. So, ayan na po, ang laki. Nakuha na, sinungkit ko lang siya. So, kuhanin pa natin yung iba. So, ayan, ang aking nakuhang papaya. May mga hinog pa siya. Ayan, at saka yan. Kasi, ito pwede ito pang tinola. Yan, pupunta kasi kami mamaya ng harvest. Yan, pwede natin yung pambinta. At saka ayan, ang daming hinog. Pero sa kinalinalyan, pinali. Ayan, ang dami.
Dami oh. Puro hinog yan. Yan. Daming hinog. Puro hinog na siya. Diba? Dami dito papaya sa kanilang likod. So, yan lang po. So, ayan, lahat. Ang dami. Mabigat din. May da tatlong hinog at yung mga anong papaya. So, ayan. So, salamat po sa inyong lahat at mega love shout out. This is Lory's Garden. Thank you so much po sa inyong pagsama sa akin, sa aking partner for today. Thank you. So, kaunting update lang po sa aking mga pananim dito sa aking backyard. Ayan. At nanguha tayo ng papaya. Ayan. Thank you and God bless. Bye!